So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video. So ang problema ng gagawin natin is pumuputok yung fuse. So itong Suzuki na kulay green. So yan yung problema ng gagawin natin. So bakit pumuputok ang fuse? Siyempre may dahilan. So hindi umilaw yung dashboard pag sinusian kasi nga pumuputok yung fuse. So yan yung problema nitong gagawin natin na Suzuki Smash 115. So kung naka-smash ka, Suzuki 115 yung motor mo, so panoorin mo to, baka magkaganto yung motor mo, alam mo na kung saan mo gagawin or saan mo hahanapin yung problema ng motor mo pag laging napupundi yung fuse. So yan. So ito naman dilaw na to. So okay na to, nagpalit tayo dito ng cams rocker arm black. So ito naman siya RFI. So keyless, ayaw gumana. So waiting yan. So ngayon sa video natin na to, ang gagawin muna natin is tong Suzuki Smash 115 na laging pumuputok yung fuse. So kahit anong palit, putok, putok, putok. So yan yung problema nung gagawin natin na smash. So ayan, yan yung mga ginagawa natin. So yung isa nagawa natin. So pero dito muna tayo magpo-focus sa Suzuki Smash 115 kasi ito yung kailangan na mapaandar o ma-resolve yung problema kung bakit pumuputok yung fuse nito pag inuon yung susi. So syempre para makita natin, baklasin muna natin yung, or pakita ko muna sa inyo kung saan nakalagay yung fuse nitong Suzuki Smash. So ang fuse nito ay nakalagay sa may tabi ng battery. So yan, bubuksan nyo yan at makikita nyo na yung fuse o fuse box. So dyan nakalagay yung fuse natin. So para ma-resolve yung problema natin ito, so pakita ko muna pala sa inyo na hindi talaga nagbubukas siya. So ayaw. Kasi nga pumuputok yung fuse. So yan, kahit anong susi, ayaw niya kasi bumibigay yung fuse. So yan yung fuse na nilagay natin na bumigay din. So ayaw pa rin. So yan, ayaw talaga. So mapapansin nyo, ayaw. So hindi natin kasi pwedeng patagalin na pagpalitan natin ng fuse ay idiretso nating i-on kasi masusunog pag hindi bumigay yung fuse. So on off lang, on off para makita natin kung okay yung fuse or yung sinasabi ko sa inyo para makita nyo rin. So ito na nga, para makita natin, binaklas ko lahat yung cover. So Andun yung cover ng headlight, ay yung headlight mismo. Saka ito naman yung pina-cover. So tinanggal natin yan para makita natin kung saan ba talaga naglo-loose connection kasi mahirap hanapin pag ganitong centralized yung fuse. Kung nag-iisa lang ang fuse sa lahat ng accessories. So pag on mo ng susi, gagana yung accessories, isa lang yung fuse natin dyan. So try natin i-on, nilagyan natin yan ng fuse. So gumana. So inangat natin tong cover o yung dashboard, so gumana na siya. So yung nasaan yung problema, ibig sabihin nandito sa may dashboard. So yan, papakita ko sa inyo kung saan yung nagka-problema dito sa motor na to. So kung makikita nyo to na kulay orange, kita nyo may talop yan. Yan yung pag-on natin papunta sa accessories. Pag in-on natin yung ignition switch, yung kulay green na yan, yan na yun, positive yan. So kaya pumuputok yung fuse natin kasi natalupan. So paano natalupan yon? So kung mapapansin nyo kasi yan, malapit yan sa bakal. So kakatagtag ng motor. So tendency niyan, kikiskis yan. So dito yan kumikiskis. So although nilagyan na rin ng Suzuki yan na may talop, so dun sa pinakadulo, dun pa siya dumikit. So kaya nung umulan, nagkaroon ng shorted or grounded, kaya pumuputok yung fuse. So pag pumuputok ang fuse ng motor nyo, nakadalawa na kayo, pag on nyo ng susi, huwag nyo nang pilitin, pagawa nyo na. Kasi ang maapektuhan dyan, unang-una, yung electrical nyo. Pag mga ganyan kasing talop na yan, pag nabasa yan, o nabasa ng ulan, o kahit tubig, nabasa ng tubig, sigurado na magko-contact yan. So yun lang ang naging dahilan nitong Suzuki. Pero kung isa-isa mo yan, napakahirap hanapin. So ganun lang, iangat nyo lang yung mga nakadikit sa body na wire. So pag inangat nyo yan, on nyo yung susi, lagyan nyo ng fuse, pag gumana, so ibig sabihin, nandun yung problema, doon nyo na hanapin. So mapapansin nyo kasi yung wire ng ano na to, itong Smash. So mayroon siyang pang lock sa cover. So doon tumatama yung wire nito. So although nilagyan na talaga yan ng protection, so kaya lang hindi pa masyadong nakasagad. So doon mismo sa pinakadulo, doon siya dumidikit. Kaya kadidikit ng kadidikit, kakatagtag ng kakatagtag, gumagasgas yung wire.
natatanggal yung balot. So pag natanggal yung balot, umulan, ayun na yung problema. Umpisa na, paunti-unti, paunti-unti, hanggang minsan okay pa, minsan nagiging okay, minsan pag lumaki na, wala na. So yun na, ito malaki na to, kaya pinupundi na yung fuse lalo't basa. So kung mapapansin nyo, kita nyo, nilagyan na talaga yan. So mayroon na siyang protection para sa bakal. So problema niya, dito siya dumikit sa pinakadulo. So kita mo may balot yan, kita nyo may balot na yan. Yan. Yung pinakadulo na yan, dyan siya dumikit. So tendency talaga niyan, kakatagtag, kakavibrate, yung wire natin na yan ay magagasgas hanggang sa mabalatan. Pag umulan, unti-unti yan mag-spark, mag-spark hanggang lumaki. So yun na yung nagiging problema. So ngayon, dinagdagan natin ng balot dyan at binalot na rin natin yung ano natin, wire. So yan, dinagdagan na rin ng balot natin yung bakal. So kita nyo, dinagdagan na rin natin ng balot yan para maisagad at saka di na siya gagasgas ng husto. Or gumasgas man siya, di na siya basta-basta masusugatan kasi hindi na bakal. So tape na yung nakalagay. So yon, tapos na yung ginawa natin. So try na natin i-on yung ignition. So syempre nilagyan na rin natin ng fuse yan. So kita nyo nga kanina. So yan, gumana na, okay na. So another trouble na naman na solve natin dito sa Smash. So yan, okay na. So abangan nyo uli panibagong video natin sa mga susunod. So medyo natagalan na naman tayo sa pag-upload kasi marami tayong ginagawa. So kung naka-smash ka, panoorin mo to para magkaroon ka ng idea, at kung ganito yung problema ng motor mo, lagi napupundi, so try mo gayahin itong ginawa ko. Kung nagtugma yung problema ng motor mo at saka itong ginawa natin, so like mo yung video, huwag mo kalimutan mag-subscribe, at syempre share mo na rin sa mga naka-smash para makatulong pa tong video na to sa mga ganitong problema. So yun, hanggang dito na lang yung ating video. Yan, maraming maraming salamat sa inyo.